Angie Alcantara, hello. Umayos kasi Arjun mo ko ah. Si Arjun ba yun?
Mga guys, ang ating lechon paksiw.
Ayan guys, yung bihon. Naluto ni Patingting.
Animal.
Ayan.
Asa di ka gahapon nag-anak ko dira sa imo, wala ka.
Sarap.
Brett, tayo na.
Pangit kay ka.
Thank you, Deng!
Kaligo.
Brett! Ano na mo?
Ano na mo, Brett?
Di po.
Ang kanon ba?
So ayan guys, so kain na po tayo at yan yung yellow corn po natin.
Birthday sa imong uyab unya ga hinuktok ka.
Ayan.
Asa mo siya makita kwarta para
At ano po siya guys.
Ah, sakit gina pod.
Ang ulam po namin ay bihon at paksiw.
Kunang lisod gyud ka ana.
Ala!
Ay, sorry. Sorry. Grabe mo sa hini.
Manguna, pagkuan pa, inday.
Ala!
Alala.
Yawa mo kabating. Ito yung ano ay ka ng kuan. Suka.
Noktok siya eh. Asa naman ang imong gi-promise?
Ikaw, baba ni bating.
Di ba kay saputon ra ba ni kanang kanang wala kay kwarta niya birthday sa tong uyab.
Ah.
Tumungkot sa puto.
Ang pupon. Parang yung mga tinidor ano eh.
Sergeant.
Yung ko diya ba?
Argel.
Mag-cellphone-cellphone na lang ta. Kaya tayo
Ano, dede?
Don!
Don! Ano yung mga tao eh?
Sige, uy.
Ha? May spirit mo kanday? Biki day?
Ano sila dula karon? May kasi uya, bisitahan kita dapat dito.
Di.
Bisitahan.
Walk out man ang laki.
Ano man? Nagselos?
Diba eh, sa live video ko.
Oh, okay.
Yan.
Daghan kay sa kaistorya ang laki bayot iyang ex. Kaistorya na sad niya.
Dapat focus ka sa ano.
Ipabuta taon dito si Joven sa kuan.
Wala, may sinagiro
Nag-live ka? Nag-live ka?
Wala, video.
Ikaw pila nag-live ka?
Hmm.
Nag-live ka? Ah, bila kung nag-live ka, pili.
Ano, Jen? Ama ka mo ko, Jen.
Dira, sa taas ah.
Kada si kinani siguro itong kutsara oh. Daghang kayo. What? Kasi kani kutsara rin sa akin.
Ano man na yung butang yo.
Huh?
Naman dito sa katong karton na container.
Paglingkod ya, Jay.
Ay, di ko pa dagan kada nila bihon.
Rice ka.
Gamay ra.
Magtungkos ka lang.
Ano pa?
Bro.
Hindi man ang pangutana. Ay, pang
Kamu pagtungit mo ay ito mo paglay ka. Buta naman ko.
Senador.
Sige, wag kay po na.
Ano may kwarta dito?
Northland si Argel pero si Bruno dili.
Kain.
Yung alam ito yung miya gabi ito sili.
Lang.
Ha?
Alam.
Kasi ka to, Jay?
Akong ito na.
Lupa na. Pero oh, hindi ka.
Ikaw na, Jay. Ito di ka mainit dahil.
Tungod mas sisig.
Hello sa Bara.
Wala.
Tata Vlog.
Bawal siya no. Okay na siya okay ng laag-laag.
Ate Rose, ang Cardano po. Kain.
Pero kung vlogging siya kay dili pwede kay
Kain. Ito yung ano, yung kanin na yellow corn. Kasi ito talaga ay paborito to ni Madam. Ni-request niya na bilhin niya doon sa ano ni Chuyan, magulang niya na bibili siya ng mais. Ito na nga yun, oh, di ba? Sarap ng mais.
Kain po. Let's eat.
Sapang Wanderer, hello! Don't forget to follow the page of Sapang Wanderer.
Ang sarap. Ang pagluto nito ay ano, hugasan muna siya ng dalawang beses. Kumbaga kilisan muna siya. Tapos kung kilisan ay ilagay mo sa apoy. Para masarap.
Nato na na siya dito lang niya.
Oh.
Dili.
Ay.
Ana na niya o ang mga tulo ka buok. Ang tulo ba? So pauli ko siya.
Mauro magkaki
Thank you so much kay ano, kay Kano kasi nagpadala siya ng ano, ng lechon dito sa Hinaguan. Yung ulo ay binigay niya sa amin.
Kasi dito pinilo kay ba? Maya kung ito ay kaka din ako.
Duda lang kay Gwen.
House.
Kay pero may birthday ang wala sa ko na
Chuyan sa akong
Ang iyang duda bitaw tulo man Chuyan Gwen ug
Hindi ako nakapunta sa birthday ni Kano, pero nakatikim ako
Wala pa may kwarta. Kauna na ako.
Ano ako na nag-request akong kwarta sa imong birthday
ng ano niya, lechon.
Okay, murag tilokon man gud nimo ang kwarta sa bulsa.
na 1.5 dollar ko na.
Ako pasad.
Si Gwen ay puruan kay basta gamitan niya gamit na daw.
Ako po.
Mahal ko kain po. Nanayagas.
Alay, agat lagi daw.
Nana sa kalala.
Kaya nga. Ayan guys, oh, so, ito ay tinatanggal mo na yung tubig para kasi maputik ngayon eh. Sobrang melting talaga siya. So ito naman ay ano siya, yung trabaho dito, yung proseso niyan. Oo. Ayan yung mga gamit. Dito. So alam niyo guys, dito tayo sa mga A-house natin. Nung kahapon, dito na po tayo kahapon sa ating Hinaguan Nature Farm. So dito muna ako, dito ako natutulog. So kahapon ay wala pong nag-rent kahapon ng ating ana-ana or ating A-house. So kasi wala kasi si Brenda at itong mga halaman natin ay napabayaan na naman ulit. Wala namang binyag, wala pa namang ano yung ating mga halaman dito. At ang ating A-house na ana-ana ay wala talagang pumunta dito kahapon. So baka sa ano natin, sa mga next ano natin, pagdating ni Brenda at simulan na po yung ating pool, baka dito ay ano na naman siya, baka masaya siya ulit. Oo, di ba? Kasi yan lang naman yung pool ang inaabangan ng ating mga bisita eh. Pag may pool na yan dyan or masimulan na yung ating mga bisita dito ay magsipuntahan silang lahat. Yung mga gustong pumunta dito pag may pool na. O, ganun pa rin yung ating hinaguan. Walang tao ngayon. So, good luck guys. Bye. Hi guys. So ngayon guys, puntahan natin ngayon yung ano ni Madam kasi nagpapalabas na naman sila ng tubig ngayon at ngayon daw yung proseso sa kanilang trabaho. At nakita naman natin itong tubo. Ayan guys. Anong gagawin dito, kuya?